Veritas 846 2023 Year-End Report.
Isang mapagpala at makakalikasang araw, mga kapanalig. Ako ang inyong environmental advocate, Michael Añonuevo. Ilang araw na lamang bago matapos ang taong 2023, halina't samahan ninyo akong balikan at pagnilayan ang mga usapin at kaganapan sa kapaligiran na umantig sa damdamin at nag-iwan ng matinding epekto sa sambayanang Filipino at sa buong mundo.
Veritas 846 2023 Year-End Report.
Sa kalikasan.
Mga kapanalig, sa nakalipas na taon, ano na nga ba ang naging tugon at pagkilos ng mamamayan at pamahalaan sa nararanasang pagbabago sa kapaligiran? Nababahala ba ang lahat sa krisis na nangyayari sa kalikasan o nananatili pa rin tayong bulag, pipi at bingi sa matagal ng panawagang iligtas ang inang kalikasan laban sa tuluyang pagkasira? Higit pang pinaigting ng mga makakalikasang grupo, katuwang ang simbahan ang panawagang tugunan ng climate emergency sa bansa na nakikitang makakatulong sa pagtugon sa mga nangyayaring krisis sa kalikasan. Lubhang ikinababahala hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo ang epekto ng climate change na nagdudulot ng mas malalakas na sakuna at kalamidad na lubos namang nagpapahirap sa mga tao. Ayon kay Conference of Major Superiors in the Philippines Co-Executive Secretary Father Christian Buenafe O. Carm, tila hindi nababahala ang mamamayan sa epekto ng climate change at hindi nagsisikap na bigyang pansin ang mga nangyayari sa kapaligiran. Iginiit ni Father Buenafe na kailangan ng kumilos ng lahat at gampanan ang tungkulin bilang mga mabubuting katiwala ng sangnilikha ng Diyos.
Ang usaping klima kasi ay hindi siya optional. Dapat sa panahon ngayon, dapat magpanik na tayo. Pero parang walang nangyayari, parang hindi tayo takot sa effects ng climate change. In fact, sabi nga ng simbahan, we are undergoing now climate crisis and because of the disasters that are happening every now and then. And the Holy Father himself said it's sound the alarm, it's climate emergency. Sana naman ang ating gobyerno ay mag-declare na ng climate emergency, no? We have to commit and really dedicate ourselves in protecting our common home, our Mother Earth.
Nagpahayag naman ng suporta si Catholic Bishops' Conference of the Philippines President Caloocan Bishop Pablo Virgilio David sa panawagang pagdedeklara ng climate emergency at hinimok ang bawat isa, anuman ang denominasyon at paniniwala, na sama-sama magtulungan upang mabigyang pansin ng kinauukulan ang kalagayan ng kalikasan sa bansa at sa buong mundo.
Our objective is to bring the whole human family together, and that, of course, includes all fellow Christians from other traditions and denominations, And all fellow believers from other faith communities to protect the earth, our common home. Please, let us be one in declaring a state of climate emergency.
Sa pagdiriwang naman ng Season of Creation noong Setyembre ay naglunsad ng iba't ibang gawain ng mga dioceses, parokya at mga institusyon bilang pakikiisa sa pangangalaga sa nag-iisang tahanan at ang patuloy na pagtupad sa tungkulin ng bawat isa na maging mabubuting katiwala ng sangnilikha ng Diyos. Isa na rito ang Ecumenical Walk for Creation na inorganisa ng Laudato Si Movement Pilipinas sa Christ the King Mission Seminary sa Quezon City na dinuluhan ng nasa 700 mananampalataya mula sa iba't ibang grupo, kongregasyon at denominasyon. Ayon kay LSMP National Coordinator Columban Brother John Dean, kahanga-hanga ang pagsuporta ng bawat isa upang magkaisa sa pagmamalasakit sa nag-iisang tahanan. Hamon naman ni Brother Dean sa mga opisyal ng pamahalaan na higit pang ipakita ang pagmamalasakit sa kalikasan, hindi lamang sa paglikha ng mga batas kundi sa pagiging lingkod bayan na tunay na isinasabuhay at isinasaalang-alang ang kapakanan ng mga likas na yaman at bawat mamamayan.
We go with the affected communities and we have to be in solidarity with them, and at the same time calling our government leaders. They are the duty bearers, and care for our common home goes beyond just implementing the laws. It's also about our values of protecting the earth since we are part of it.
Samantala, pinangunahan naman ni Caritas Philippines President Kidapawan Bishop Jose Colin Bagaforo ang ikalawang Bike for Kalikasan sa Batangas upang pukawin ang kamalayan ng mamamayan tungo sa pagkilos at pagbabago para sa kalikasan, lalo't higit sa Verde Island Passage o VIP. Iginiit ni Bishop Bagaforo na malaking pinsala sa kalikasan ang pagtatayo ng mga fossil fuel power plant sapagkat nagdudulot lamang ito ng labis na pinsala sa karagatan at polusyon sa hangin na nagpapalala sa pag-init ng kapaligiran.
Sana wag nang dagdagan pa ng marami pang mga planta, lalong-lalo na itong mga fossilized fuels. Ano? Pangalawa, panawagan din natin na yung mga nandito sa mga planta na nandito na ngayon along the coast of the Verde Island Passage ay mag-implement at mag-observe ng proper environmental code kasi yung Verde Island Passage, yan ang one of the most recognized center all over the world ng marine life biodiversity. Very important yan, Verde Island Passage. Gusto natin protektahan yan.
Isinapubliko naman ng kanyang kabanalang Francisco ang Apostolic Exhortation na Laudate Deum na sumusuporta sa encyclical na Laudato Si para sa pangangalaga sa nag-iisang tahanan.
Dito'y inihayag ng Santo Papa ang labis na pagkabahala sa mga nangyayaring pinsala sa kapaligiran na kanyang iginiit na hindi na ito maituturing na climate change lamang kundi climate crisis. Paanyaya rin ito ng punong pastol ng Simbahang Katolika sa bawat mananampalataya na higit pang pagtuunan at paigtingin ang pagkilos at pangangalaga sa naghihingalong kalikasan.
Veritas 846 2023 Year-End Report.
Sa kalikasan.
Isinagawa nitong Disyembre sa Dubai, United Arab Emirates ang United Nations Climate Change Conference of Parties o COP28 Summit upang muling pag-usapan ang pagtugon ng iba't ibang bansa sa umiiral na climate crisis. Halos 200 bansa ang nagtipon-tipon at nagkasundo sa unang pagkakataon na unti-unting talikuran ang paggamit sa fossil fuel na pangunahing sanhi ng climate change. Kabilang sa dumalo si National Laudato Si Program Chairman San Carlos Negros Occidental Bishop Gerardo Alminaza na napiling kinatawan ng CBCP upang dumalo sa mahalagang pagtitipon sa kauna-unahang pagkakataon. Ayon kay Bishop Alminaza, nasa 123 bansa ang nagpahayag ng pagtutol sa fossil fuel at sinuportahan ang pagsusulong sa malinis at abot-kayang renewable energy.
As reported, 123 countries committed to really phase out fossil fuels. Ganon ka-clear ng standpoint nila. Pero mayroon pang ibang nagbablock doon. Ang 123 countries is already a good indication, no? Malaki na yan. Patuloy nating i-involve, i-organize ang ating mga sarili and work together kasi we cannot just allow our leaders on top to just do things on their own. Sabi naman kasi nila in public, nakikinig sila eh. They're willing to listen. So i-call natin yan.
Gayunman, sinabi ni Center for Energy, Ecology and Development Executive Director Jerry Arances na dumalo rin sa pagtitipon na marami pang kailangang suriin sa kasunduan hinggil sa transition mula sa fossil fuel upang mabigyan pansin ang kalagayan ng mga maliliit na bansa, partikular na ang island states tulad ng Pilipinas.
So based on science, it fell short. Ang sinabi nga natin doon sa parang nung lumabas yung second draft, which became the final draft, the final agreement o consensus, sabi natin doon ay to many Filipinos, this is akin to one foot in the grave. Kasi ang sabi ng AOCs, yung mga island states, this is a death certificate for us. And we will not sign it.
Patuloy pa rin ang pagsisikap ng iba't ibang bansa na tumupad sa Paris Agreement on Climate Change upang makamit ang 1.5 degrees Celsius na temperatura ng daigdig sa 2030. Kabilang narito ang pagsusulong sa renewable energy na napatunayan ng malinis, ligtas at abot kaya para sa mamamayan at kalikasan.
Hinimok naman ni CBCP Stewardship Office Chairman Taytay Palawan Bishop Broderick Pabillo ang mga korporasyon na ihinto na ang pamumuhunan sa maruming industriya at sa halip ay suportahan ang paggamit sa renewable energy. Iminungkahi ni Bishop Pabillo na higit na ilaan ng pondo sa proyektong makakatulong sa ekonomiya nang hindi nakakaapekto sa kalikasan at kalusugan ng tao.
I-divest natin ang ating mga pera sa mga kumpanya, sa mga bangko na nagfa-finance nitong mga coal-powered plant. No? Mas maglagay tayo ng ating pera, no, sa mga lugar at sa mga bangko, sa mga enterprise na nagpo-promote ng green energy, no, ng renewable energy.
Sa mensahe ni Pope Francis para sa World Day of Prayer for the Care of Creation 2023, iginiit nito na dapat nang mahinto ang kahibangan sa patuloy na pagpapahintulot sa fossil fuel industry dahil sa kaakibat na panganib at pinsala sa tao at kalikasan.
Veritas 846 2023 Year-End Report.
Sa kalikasan.
Nangunguna sa mga pinagtutuunan sa bansa ang industriya ng pagmimina kung saan ayon sa pamahalaan ay malaki ang maiaambag sa ekonomiya ng Pilipinas. Batay sa huling tala ng Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geosciences Bureau o DENR-EMB, nasa 49 na minahan ang kasalukuyang nagsasagawa ng operasyon at nakakalikha ng higit 101 bilyong pisong ambag sa Gross Domestic Product o GDP ng bansa. Ngunit iba ang pananaw ng mga makakalikasang grupo tungkol dito dahil lumilikha rin ang pagmimina ng malalaking pinsala sa kalikasan, nakaakibat ang panganib at labis na paghihirap sa mga apektadong pamayanan. Ayon kay Alyansa Tigil Mina National Coordinator JB Garganera, hindi totoo ang isinusulong na responsableng pagmimina ng pamahalaan dahil marami pa ring malalaking kumpanya ang lumalabag sa mga batas at panuntunan para lamang matuloy ang mapaminsalang proyekto.
Kasi ang daming cases na either nilabag nila ang environmental laws natin or sila mismo na mining company, hindi nila tinutupad yung kanilang contractual obligations. May mga patakaran o polisiya na dapat ipatupad. Siguraduhin na kukonsulta ang mga tao, dapat makatotohanan at kumpleto yung mga requirements ng mga gustong magproyekto, kay mining man yan, plantation, dam, or power plants. Kailangan nung sumunod sa environmental laws natin. Nananawagan tayo sa DENR at sa Office of the President maging matyaga at totoo sa pagpapatupad ng ating mga batas.
Magugunita naman noong Hulyo sa ikalawang State of the Nation Address o SONA na hindi binigyang pansin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga krisis na nangyayari sa kalikasan, lalo na sa sektor ng pagmimina.
Itinuturing ng ATM na state of no action ang ginampanan ng pamahalaan kung saan sa loob ng isang taon ay hindi tinugunan ng Pangulo at ni DENR Secretary Tony Yulo Loyzaga ang panawagan ng mga pamayanang apektado ng pagmimina. Tinukoy ng grupo ang mga operasyon ng pagmimina sa Tampakan, South Cotabato, Sibuyan Island, Romblon, Brooke's Point, Palawan, Didipio, Kasibu, Nueva Vizcaya at Homonhon at Manicani Island sa Guiuan, Eastern Samar. Umaasa naman si Bayombong Nueva Vizcaya Bishop Jose Elmer Mangalinaw na naway magkaroon ng himala upang tuluyan ng mahinto ang pagmimina. Ayon kay Bishop Mangalinaw, malubha na ang idinulot na pinsala ng pagmimina sa mga likas na yaman ng bansa at ang nakikitang benepisyo ng pamahalaan dito'y malayo sa mga nararanasan ng mga apektadong pamayanang higit pang naghihirap dahil sa pinsalang dulot nito. Samantala, muling nanawagan ng pambansang lakas ng kilusang mamamalakaya ng Pilipinas o Pamalakaya sa pamahalaan upang tuluyang ihinto ang Manila Bay Reclamation Project. Ayon kay Pamalakaya National Chairperson Fernando Hicap, dapat manindigan ng pamahalaan lalo na ang DENR sa mga pahayag hinggil sa pagtugon sa reklamasyon para na rin sa kapakanan ng mga mangingisda. Magugunita nitong Oktubre nang isagawa ang Save Our Sunset, Save Manila Bay Human Chain Against Manila Bay Reclamation ang iba't ibang grupo upang ipahayag ang mariing pagtutol at manawagan kay Pangulong Bongbong Marcos na maglabas ng suspension order para sa Manila Bay Reclamation Project. Maliban sa Metro Manila, apektado rin ng reklamasyon sa Manila Bay ang mga coastal area at community sa lalawigan ng Cavite, Bulacan at Bataan. Batay sa tala ng DENR, nasa 22 Manila Bay Reclamation Projects ang mayroong pahintulot na makapagsagawa ng operasyon, kung saan 15 rito ang nasa bahagi ng Metro Manila.
Veritas 846 2023 Year-End Report.
Sa kalikasan.
Ang mga katutubo ay maituturing na tunay na mga tagapangasiwa at tagapagtanggol ng kalikasan dahil sa likas nitong pamumuhay sa kabundukan at kagubatan.
Ngunit unti-unting nanganganib ang kanilang mga buhay dahil sa banta ng malalaking kumpanya na ang hangarin ay mapaminsalang pag-unlad. Halimbawa nito'y ang sapilitang pagpapaalis sa mga katutubo sa kanilang mga ninunong lupain upang gawing lugar ng pagmimina o iba pang mapaminsalang proyekto. Sa nakalipas na mga taon, patuloy na nadaragdagan ang mga tagapagtanggol ng kalikasan na nakakaranas ng pang-aabuso, pang-uusig at pagkasawi dahil sa paninindigan sa lupain. Hinimok naman ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines Episcopal Commission on Indigenous Peoples ang publiko na higit pang kilalanin ang mga katutubo sa bansa. Ayon kay Tony Abuso, Executive Secretary ng Komisyon, na mahalagang magkaroon ng sapat na kaalaman ng publiko sa mga tradisyon, kultura at pagkakakilanlan ng bawat katutubong pamayanan sa bansa upang matulungang mapangalagaan ang karapatan laban sa mga nanguusig.
Kailangan talagang ang mamamayang Pilipino, hindi lang ang gobyerno, kahit sa mga non-government organizations, sa in civil societies, na kailangan talagang magkaroon ng effort na talagang kilalanin yung mga kapatid natin. Hindi lang tayo dapat umasa kung ano lang yung lumalabas sa media, kundi talagang magsaliksik tayo. Ngayon din, para rin sa mga kapatid nating katutubo, kailangan din talaga na magkaroon ng boses. Mas maganda kasi sa mismo ang mga kapatid nating katutubo ang magpapakilala rin sa kanila, sa kanilang sarili. Hindi lang yung mga suportang grupo.
Iginiit naman ng Bileg Dagiti Babae o Power of Women Chairperson Mirna Duyan na hindi binibigyang pansin ng pamahalaan lalo ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ang bawat hinaing ng lokal na pamahalaan ng Kasibu maging ang pamahalaang panlalawigan ng Nueva Vizcaya laban sa OceanaGold Copper Gold Mining Project. Hiniling ni Duyan na naway pakinggan ng mga kinauukulan ang boses ng taong bayan laban sa mapaminsalang pag-unlad dahil ang mga apektadong residente ang higit na nakakaranas ng panganib at paghihirap mula sa proyekto.
Sana may pag-aaral or mabalikan yung mga policies at batas ng mga pagmimina, lalo na po dito sa lokal, kasi hindi lang mga tao na aapektuhan, pati kalikasan at yung mga natural na resources na nanggagaling sa kalikasan na benepisyo para sa mamamayan. Sana ay ang unang-unang tutulong at siya yung unang magbibigay ng malasakit ay sana yung ating gobyerno, kasi dito sa amin, sa barangay namin ay lagit-lagi din na nababanggit na kapag may desisyon, parang ang nagdidesisyon para dito sa lokal ay yung national.
Samantala, tiniyak ng Commission on Human Rights ang patuloy na pagtataguyod sa karapatan ng mga biktima ng pang-aabuso sa kalikasan. Ayon kay CHR Policy Officer Vincent Leo Gamboa, nakahandang tumulong ang komisyon sa pamamagitan ng legal assistance para sa mga apektado ng mga proyektong pumipinsala sa kalikasan, tulad ng mga katutubong nakakaranas ng pang-aabuso at pagbabanta Lalo na ang mga Agta, Dumagat, Remontado mula sa lalawigan ng Rizal at Quezon dahil sa itinatayong Kaliwa Dam Project.
Sa bahagi ng mga IPs po kasi maraming iba-ibang mga issue. So for example po, kung yung mga proyekto po ay nagli-lead to displacement ng mga IPs, meron po din kaming Center for Crisis Conflict Humanitarian Protection sa loob ng CHR na sila naman po yung sa mga internal displacement issues ng mga IPs natin.
Batay sa tala ng National Commission on Indigenous Peoples, aabot sa mahigit 11 milyon ang kabuuang populasyon ng mga katutubo sa Pilipinas. Itinalaga naman ng simbahan ang ikalawang linggo ng Oktubre bilang Indigenous Peoples Sunday bilang pagkilala sa mahalagang gampanin ng mga katutubo sa pangangalaga sa nag-iisang tahanan.
Veritas 846 2023 Year-End Report.
Sa kalikasan.
Unti-unti nang nakabawi ang bansa mula sa naging epekto ng coronavirus pandemic, ngunit nananatili pa rin ang banta nito sa kalusugan ng bawat mamamayan. Sa huling bahagi ng taon, muling naitala ang pagtaas sa COVID-19 cases na maaaring sanhi ng pagtaas sa mga nagkakaroon ng influenza-like illnesses. Una namang tiniyak ng Department of Health na walang dapat ikabahala ang publiko sa pagtaas ng kaso, ngunit muling pinaalalahanan na panatilihin ang pagkakaroon ng karagdagang proteksyon tulad ng pagpapabakuna at pagsusuot ng face mask lalo na sa mga pampublikong lugar. Patuloy naman nakikipagtulungan ng CBCP Episcopal Commission on Healthcare sa DOH para sa pagpapalaganap ng iba't ibang impormasyon sa wastong pangangalaga sa kalusugan. Ayon kay CBCP Healthcare Executive Secretary Father Dan Cancino MI, higit pa rin mahalagang ipagpatuloy ang pagiging responsableng pangalaga ng sarili at kapwa mula sa banta ng mga nakakahawang karamdaman.
Sa mga nakalipas na mga araw, tumataas ang kaso ng COVID-19, mataas ang positivity rate sa mga ilang mga lugar at marami pa rin talaga sa atin dito ang hindi pa rin bakunado, hindi pa rin nagpa-booster. Sana yung mensahe ng DOH, hindi sana hudyat yun para maging kampante tayo. Ang simbahan ay kaakibat pa rin ng gobyerno natin para mapigilan itong pagdami ng COVID-19. Lagi pa rin tayo nagpapaalala sa ating mga kababayan, sa mga nagsisimba, na ang COVID-19 ay nandyan pa rin at kailangan natin alagaan ang isa't isa.
Samantala, noong Hunyo, makalipas ang isang taon ay hinirang ni Pangulong Bongbong Marcos si Dr. Teodoro Herbosa bilang bagong kalihim ng DOH, kahalili ni dating Health Secretary Francisco Duque III.
Si Herbosa ang dating undersecretary ng DOH mula 2010 hanggang 2015 na nanguna sa mga programa tulad ng Hospital Accreditation Commission, modernisasyon ng Philippine Orthopedic Center at pagsusulong ng public-private partnerships sa sektor ng kalusugan at nagsilbi rin bilang dating advisor ng National Task Force for COVID-19. Halos isang taon na bakante ang posisyon para sa DOH Secretary makaraang magtapos ang termino ni Duque noong ika-30 ng Hunyo 2022 at pansamantalang pinamunuan ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergeire mula ika-14 ng Hulyo 2022 hanggang ika-5 ng Hunyo 2023. Hinamon naman ng CBCP Healthcare and DOH na higit pang pagtuunan ang paglalaan ng malaking pondo upang mapabuti ang sektor ng kalusugan ng Pilipinas lalo na sa mga mahihirap. Kaugnay ito sa naging usapin ng pagsasapribado ng mga ospital na bagamat mas mapapabuti ang serbisyo at mga pasilidad, ay inaasahan din ang pagtaas sa presyo ng mga serbisyo na magiging komplikado naman lalo na sa mga mahihirap na mamamayan.
Kaya itong privatization na to, kahit na dati pa, ang simbahan, ang advocacy ay mas pag-igtingin ng ating gobyerno yung ating mga public health services. I-improve niya to, gawin tong mas accessible at mas available, lalong-lalo na sa mga mahihirap. Kung titingnan natin, meron pang pwedeng gawin. At itong privatization ng ating mga hospitals, kailangan dapat hindi iilan lang ang mga nag-uusap dito. Dapat i-consult ang lipunan, i-consult ang mga komunidad, i-consult ang mga may karamdaman. Kasi sila yung hindi lang siya beneficiary pero kaakibat sila doon sa buong healthcare system natin.
Taong 2019 nang lagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Universal Healthcare Law na inaasahang magbubunga ng malawakang pagbabago sa public health sector ng bansa. Nananatili namang mahalagang usapin ang pagtugon sa mental health crisis sa bansa na maituturing ng epidemya dahil sa pagtaas ng kaso. Batay sa tala ng DOH, hindi bababa sa 3.6 na milyong Pilipino ang mayroong mental, neurological at substance disorder. Sinisikap at pinaigting ng simbahan ang pagbabahagi ng mga pagsasanay sa bawat diocese at parokya hinggil sa mental health na paraan upang mapagtuunan ang mga nangangailangan ng karamay at muling mabigyan ng pag-asa.
Pinakamahalaga ay yung espiritual na buhay natin. Hindi nalalayo ang mental health doon sa nurturing of faith, pagpapalalim ng ating buhay pananampalataya. Sa pagkakausap nila, madiscover nila ang kagandahan ng ugnayan sa Diyos, ang kagandahan ng buhay pananampalataya, ang kagandahan ng pagdarasal, ang kagandahan ng interpersonal relationship, ang kagandahan ng pagkakaroon ng kaibigang personal, hindi lang virtual friend. Hindi ka namin pababayaan.
Meron ka kasama sa paglalakbay.
Itinatag din ng Healthcare Commission ng Simbahan ang National Hospital Chaplaincy Association of the Philippines upang magsilbing institusyong maghahatid ng mga paghuhubog at pagsasanay para sa healthcare workers at iba pang nangangalaga sa mga may karamdaman. Layunin din itong maisulong ang pagkakaroon ng plantilla o regular position para sa mga hospital chaplain na matagal nang naglilingkod sa mga pampubliko at pribadong ospital sa bansa. Suportado naman ito ni Health Undersecretary Dr. Maria Rosario Vergeire at tiniyak na isasangguni sa mga opisyal ng DOH upang maisakatuparan at maproseso ng Department of Budget and Management.
Kung ako ang tatanungin, I fully support this, that there should be this plantilla item for a chaplain. Every hospital needs a chaplain. Whatever religion there may be, we need the chaplains to spiritually support our patients.
Veritas 846 2023 Year-End Report.
Sa kalikasan.
Mga kapanalig, sa pagtatapos ng taon, patuloy na hamon sa bawat isa ang maging mabubuting katiwalang mangangalaga sa ating nag-iisang tahanan. Nakikita at nadarama na natin ang krisis dahil sa hindi mapigilang pang-aabuso at pagsira sa mga likas na yamang ipinagkatiwala lamang ng Diyos sa mga tao. Ang mga pangyayaring ito naway magsilbing aral sa bawat isa upang sa kabila ng anumang mga pagsubok o krisis, muli tayong babangon ng may pag-asa para sa inang kalikasang ating nag-iisang tahanan at sa sambayanang Pilipino. Sa pagsalubong sa 2024, patuloy tayong manalangin para sa pagkakaroon ng maayos at malinaw na kaisipan tungo sa pagiging mabubuti at responsableng katiwala ng sangnilikha. Mga kapanalig, muli, ako ang inyong environment advocate, Michael Añonuevo. Patuloy tayong magsama-sama sa pagtataguyod at paglaban sa karapatan at kapakanan ng ating inang kalikasan. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat, mga kapanalig. Sumainyo ang katotohanan.
Veritas 846 2023 Year-End Report.